Alam mo ba? Dalawang araw na lamang, Pasko na, kaya't ramdam na naman ang Christmas rush. Kaliwa't kanan ng dagsa ng mga tao sa mga grocery stores at iba pang pamilihan para bumili ng kanilang panghanda sa Noche Buena. Siyempre, hindi mawawala sa listahan ang hamon at queso de bola. Nakasanayan at tradisyon na kasi nating mga Pilipino na kasama ang mga pagkain ito sa ating hapagkainan tuwing Pasko. Pero bakit nga ba tayo naghahanda ng queso de bola tuwing Pasko? Ang pagkain ng queso de bola o Edam cheese na orihinal na pangalan sa Netherlands ay nagsimula pa noong panahon ng mga Espanyol. Simbolo raw ito ng pagkakasama-sama sa kasaganaan. Nadala naman ng mga Espanyol ang tradisyong ito sa ating bansa nang sinakop nila ang Pilipinas. Dahil madali itong maiimbak ng matagalan kahit sa init ng panahon, perpekto ito para sa mahabang paglalakbay ng mga Espanyol noon. Ang bilog na hugis nito ay tinuturing na simbolo ng kasaganaan, pag-asa at pagkakaisa. Ito rin ay isang representasyon ng walang hanggan o infinity, kaya nagdadala raw ito ng swerte sa pamilya kapag pinagsasaluhan tuwing Pasko. Isa sa mga paniniwala ay kapag may queso de bola sa inyong mesa, magiging masagana rin ang darating na taon. Ito ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte sa negosyo at personal na buhay ng mga miyembro ng pamilya. Hindi lang ito kinakain bilang parte ng Noche Buena. Ang queso de bola ay ginagamit din sa paggawa ng iba't ibang putaheng Pilipino tulad ng bibingka, puto at iba pang panghimagas. Minsan, ito rin ay isinasama sa paggawa ng pasta at sandwiches. At syempre, hindi mawawala ang dipping sauce na paborito ng lahat. Ang queso de bola, isang paalala sa atin na ang Pasko ay hindi lamang tungkol sa handaan, kundi tungkol sa pagkakaisa, kasaganaan at ang pagpapasa ng kultura sa susunod na henerasyon. Kaya't ang aking tanong, may queso de bola na ba kayong nakahanda bilang handa ngayong Pasko? Ngayon, alam mo na!